Hoy, nagurulog na! Uyog-uyogon mo baga yan. Magulay lamang kita dyan mga idol, kaya kita nagunaw-gunaw, tamagulay kita kilubi-lubi. Ah, kisay tabi ang nagkakaon kainay. Ho, ni na nga ni tabi ang lubi-lubi na pigtabil ko. Ah, kung dahil kakain ni tabi nagkakaon, aw ano man labot ko. Ho ni man tabi ang pambango ta dyan. Yellow pen, nahali tabi kay Boss D T V. Uyog-uyogon mo an. Si Ramsa na. Tapos, igwa pa kita tabi dyan mga tugang na kusido. Yellow pin manggiraray amigo. <laughs> O, yan na nga ni tabi. Jesus, nasiram kan yellow pin na ini. Lalo kung libre. Ah, ali kay Boss D tabi. Ah, sinabawan, buda may pinakulaw pa kita dyan. Ay, siram sa naluto ang tatabi. Sa kahoy sana, tapuwerte na namit. Garilasa, hilinga tabi nindo. Hmm, kulang na tabi ang panggatong ko. Uyog-uyogon mo an. Hasta nga ni mga idol, luto na tabi sa satuyang kusido na yellow pen. Ayog-uyogon mo ah. Ah, haonon ta na tabi digdi sa gilid. Ta isunod ta na tabi so sa tuyang oni na. Ah, primerong liputok. Oh, ah, ayan tabi ang primerong liputok. Kung sa tabi, papakalakagaon tango na siya. Ay, oo! Hasta nga ni mga idol, nagkalakaga na tabi. So sa tuyang liputok, kuya na. Hmm. Ilaw ta na tabi ning lubi-lubi. Ah, yan na. Tabaka kung sumurulwak ini. Huli na. Jesus, kisay tabi nagkakaon kan lubi-lubi. Ah, kung nagkakaon ka tabi kilubi-lubi, ano daw tabi kung pakishare mo man ini. Hmm. Dakula ang tabang tabi yan. Oh, yan na. Kodoy, siram sarakan lubi-lubing inihaw. Ata na baga, kung dahil katabi nagkakaong kilubi-lubi, punan mo na tabi ang pagkaong kaini. Kaini tabi healthy. Mm. Kudoy. Tapos, lukdoan ta na tabi yan. Ho, yan na. Mm, siyempre, palumoy-lumoy yung tatabi yan. Tapos taon-taon, ilag ta na subangot. Isus, kudoy. Ah, kinagang ko man iyan mga idol kidit na pampalasa. And then, ilag ta na tabi ning pambangot na yellow pin. Nahali patabi sa poging-pogi na si Boss D. Uyog-uyogon mo yan ha. Kudoy, siram sa nakaine. Hoy, nagurulog na. Uyog-uyogon mo baga yan.
Nagkahurulog na tabi so kalderong lukdo. Ah, tama na tabi na bango. Tao ni tabi pritos. Ayan na, taw tabi karaunan na. Ano pa? Nagta na tabi mga idol, suliputok. Ah, uyog-uyogon mo baga yan. Madali na tabi maluto ang gulay na lubi-lubi. Ah, sarong pano ang kasubago paglupos, kabanga na sana, uyog-uyogon mo an. Ah, hasta mga idol, magkaraong kita. Ano ang isira nindo? Kami lubi-lubi sana.